O yun mga pre, ito na lang natira doon sa ginawa natin na 6 na piraso. At yun, nagawa na natin. Ito na lang. At ito, eh, iba-vlog natin para maibahagi ko sa inyo mga pre kung anong gagawin natin dito. Ang nangyari dito sa motor na to, lumubog sa baha. Ngayon, nung lumubog sa baha, napastak na matagal, no. Ayan. Tapos ngayon, pinagana natin kuryente, pinalabas natin ng kuryente. Ngayon, umaandar na, naka-battery operated na siya. Napalabas na natin yung kanyang kuryente. Ngayon, biglang kapag ka ikinakambyo mo mga pre, tumatalon. Mataas na naman yung kanyang clutch, oh. Tumatalon mga pre. Ganito nangyayari mga pre kapag napapa-stuck yung motor nyo, no? Sa lahat ng motor nangyayari to, lalo kapag ka nagkaroon ng tubig yung loob ng makina. Ang problema lang ng ganito, kapag napastak na matagal, tas may tubig yung loob ng makina, alam na alam na to ng mga batikang <laughs> mekaniko. Ang nangyayari dito, kumakapit lang yung kanyang mga clutch lining, clutch plate. Hindi na nag-engage, kaya ang nangyayari, wala nang clutch na nagre-release or kumakapit para pagka nagkambyo ka, mapipigilan niya yung pagdamba. Ayan. Ito, papakita ko sa inyo pag kinalas natin. Pero bago natin kalasin to, dapat tanggalin natin tong kanyang kick kasi naka-welding. Ayan. Pupudpudin natin yan. Pero ngayon, tetestingin muna natin para makita nyo yung dumadamba nga. Ayan mga pre, paandarin natin at para makita nyo na dumadamba talaga yung kanyang clutch. Start muna natin. Choke natin. Ayan. Mga pre, ito na. Cambio natin. Nakahawak tayo sa clutch lever. Yun. Yung mga pre, nakita nyo dumadamba, no? Yun ang gagawin natin. Bubuksan natin. Bagamat hindi pa natin nabubuksan, siyempre sa mga karanasan natin, alam natin ang sira niyan, clutch lining lang. Totally walang sira ang clutch lining, linis lang kasi nagdikit-dikit, no. Bali masisira dito malamang sa malamang gasket lang dito sa right side cover. Tapos linis lang ng clutch lining, clutch lining, clutch hub, clutch wheel, clutch plate, linis. Tapos ito. Okay, mamaya papakita ko sa inyo pag nabuksan na natin. Ayan mga pre, ito na, nakalas na nga natin. Ayan. At ito na yung sinasabi ko sa inyo, ang dahilan kung bakit hindi kumakapit yung kambyo kapag kinakambyo nyo lumulundag. Kita nyo naman kapit na kapit. At ibagsak pa natin, hindi maghiwa-hiwalay yan. Ayun, naghiwalay na. Oh, ayan oh. <laughs> Ganun yan mga pre, kapit na kapit yan.
Kaya, you know, tama yung lining. Ang gawin natin dito, paghiwa-hiwalay natin mga pre. Ayan, kapit na kapit eh. Oh. Yun. Makita niyo, oh. Isang buo. Kaya ayaw kumapit ng ano mga pre, ng clutch.
Ano yan?
Kaya pagka kina-clutch nyo ay lumulundag.
Lining na yun.
At kung nakikita nyo, yung kanyang clutch plate, kinain na ng kalawang dahil nga ganito nangyayari kapag ka matagal na patingga yung motor nyo.
Stuck na to. Loko.
Tapos may tubig ang makina.
Ah, tubig.
Ayan oh. Kita nyo kinakalawang na yung kanyang clutch plate. Ayan oh. Okay pre, isa-isahin mo. Tapos <laughs> hugasan.
Babaldog ko. Babaldog din.
Ngay
Ayan mga pre, mamaya hindi ko na ipapakita sa inyo yung pagkabit kasi ganun lang din naman sa pagkakabit natin sa ibang motor na. Tapos papakita ko sa inyo mamaya pagkatapos natin gawin. Wala tayong pinalitang piyesa. Yung kanyang right side gasket, buo pa, linis lang yan.
Winner.
Tapos ito, grinder natin. Mamaya, i-welding <laughs> natin ulit yan. Okay?
Bumagsak eh, sabi ko. Hindi, Drew.
Ayan lang mga pre. Mamaya na lang ulit.
Kita-kit. Kita-kit.
Tingnan natin sa pagsisikwat ni pare.
Ano ba yun ano?
Nasa ba?
Ando pa. Hinahanap ko yun ng pisila ng gas.
Ayan mga pre, sisikwatin na at nilagay sa madumi ding lagayan.
Ayan na ho. Isa. Ano ba?
<laughs> Kapit na kapit, pati clutch plate mga pre.
Lining.
Yan, oh, hindi na ano, ang langis na eh.
Ayan na yan.
Puro ano na eh. Wow.
Ayan. Yan lang dahilan mga pre. O, linis na lang muna yan.
Puro ano na ano.
O, mga pre, ito na. Nahugasan na at nalangisan na rin. Okay, pagka ganito, alam na this, salpakan na yan. Ayan mga pre, nakasalpak na at nakasakay na rin pareng Ronald. Yung may-ari, wala pa. Wala tayong biniling piyesa, linis lang. Subukan natin kung kakapit na yung kanyang kambyo. At titingnan natin kung may kakambyo na. Yun o. Kambyo. Yun o. Oh, hindi na nadamba mga pre, kaso mo namatay. <laughs> Oh, isa pa. Paula ng gas. Lagyan ng gas. Tapos na tayo. At magsasara na yung karsada. Yung single na yan, tapos na. Sa anim na magkakasama nito, na vlog natin, ito lang, no? Ayan lang. Chok.